Kung may opinyon ka siguro, dapat mong itulak ito. O baka maisigaw mo ito. Maaaring pinakamahusay na itago ito sa iyong sarili. Ito ang dahilan kung bakit hindi ako umaalis ng bahay. Sabi mo malinaw ang baybayin pero hindi mo ako maabutan. Bakit? Ito ang dahilan kung bakit mas mabuting magkaroon ng paghatol. Dahil gusto namin ang mga krimen ng pagsinta, pagkakapanatili ng pinakamatatag. Ikaw ay alinman sa amin o maaari mong panatilihin ito sa iyong sarili. Bakit? Ito ang dahilan kung bakit isang hakbang sa kabila ng iyong pintuan. Maaaring ito rin ay isang libreng pagkahulog. Isang hakbang sa kabila ng iyong pinto, pagbagsak sa walang katapusang bulwagan. Maaaring maging isang libreng pagkahulog at ako ay lumulutang na parang kanyon. Ang This is Why ng Paramore ay isang kanta na sumasalamin sa mga pagkabigo at pagkabalisa sa pagharap sa mga panlipunang inaasahan at pamantayan. Ipinapahayag ng mga liriko ang pagkadismaya sa masalimuot na kalikasan ng modernong buhay, lalo na ang patuloy na paghusga ng iba. Pinagsasama ng kanta ang matalim na mga liriko. Ito ay isang awit para sa mga nakararamdam ng labis na pagkapagod sa mga hinihingi ng kontemporaryong lipunan.